Isa pa sa mga veteran comics illustrator na nakapagbahagi rin ng kanyang mga iginuhit na obra sa comics since late 1940’s ay si Ruben Fabian. Nagsimula siyang maging contributor sa mga magazine ng Ilang-Ilang at Bulaklak noong 1950’s. Nakatandem niya ang Filipino comics writer, novelist and movie director na si Artemio Marquez sa nobelang Mahiwagang Talisuyo na nalathala sa mga pahina ng Ilang-Ilang Magazine. At noong 1955, iginuhit naman niya ang nobelang Kidlat sa Gulod na sinulat ni Gregorio Coching at lumabas sa Bulaklak Magazine. Since then, naging aktibo siyang contributor sa iba't ibang local comics publication hanggang 1960’s. Nakagawa rin siya ng kanyang mga larawang guhit sa Benipayo Publication kung saan nakabilang pa siya sa Philippine Young Comic Writers and Illustrators Club na itinatag ng Editor-in-Chief noon na si Mr. Sil Evangelista. Dito rin niya nakatandem si Mr. Evangelista sa kwentong Kwintas na Perlas na nalathala sa Screen Comics. Si Renato Mendoza ay nakatandem niya sa Magandang Impakta at si Rino Fernan Silverio naman sa kwentong Mga Pusong Ligaw na sa Pag-ibig Comics lumabas. Kung pagmamasdan ang mga larawang iginuguhit ni Ruben Fabian, meron na siyang sariling estilo sa pagdidibuho, kung saan umaakma rin ang mga anyong inilalarawan niya sa ating pagka-Pilipino. Ito marahil ang dahilan kaya nang makomisyon siyang gumuhit ng mga series of illustrated novels and stories, maraming natoka sa kanyang umaakma sa mga anyong Asyano kaysa sa Europeo. Ilan sa mga seryeng ito na ginawa niya sa National Bookstore ay ang Bayaning Pilipino Series, Philippine History Illustrated Series, World Fairy Tale Series. Gumawa rin siya sa Alamat ng Pilipino Series at National Classic Series. Si Ruben Fabian ang gumuhit ng mga kasaysayan nina Dr. Jose Rizal, Marcelo del Pilar, General Antonio Luna at sa pintor na si Juan Luna. Siya rin ang gumawa ng comics illustration ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal. Sa Philippine History Series naman ay iginuhit niya ang Las Islas Pilipinas at ang Pambansang Awit ng Pilipinas. Naiguhit din niya ang Alamat ng Durian sa Alamat ng Pilipino Series. Sa World Fairy Tale Series, iginuhit niya ang Alamat ng Burma featuring these stories, si Ongmi, ang tagabundok, ang matapang na mangingisda, ang tatlong magkaibigan, Ang Matalinong Kuneho, at ang Tatlong Tusong Binata. Sa alamat naman ng Thailand ay naidibuho niya ang mga kwentong Ang Mga Ulap ang Magbabalita, Ang Puwit ng Baso, Ang Ina at ang Biyanan, Isang Patak ng Pulot Pukyutan at Ang Pitong Bituin. Naging aktibo pa si Ruben Fabian bilang contributor hanggang noong late 70s, pero tila noong 1980s ay nawala na siya sa circulation dahil hindi ko na rin nakikita ang kanyang mga dibuho. Siya si Ruben Fabian, veteran Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy, at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.